Great, great day, Malayang Puso! Ayan, dito naman po tayo sa ating pagkainan at tayo po ay kakain siyempre. Ito yung last meal ko ngayon, mga kamalayang puso. Tinulang karne ng baka. Ayan. Wala tayong rice. Ang pinaka-rice natin ito. Itong nilaga kong mani. Boiled mani. Kakaiba yata itong niluto po natin ngayon, mga kamalayang puso. Tinulang karne ng baka. Yan. Narinig nyo naman, umuulan kasi nga mayroong pong parating na bagyo, itong Landong Ompong. Itong bagyong Ompong. Na doble ko na yung bagyo kasi kadadaan lang nung Nando. Ngayon Ompong naman. At medyo hindi na medyo ito tatamaan itong Kabikulan, Bisaya, Kabikulan hanggang sa ito nga Laguna at Maynila dadaanan, at tayo po ay nasa part ng Laguna. Kaya maaga yung pagluluto ko ngayon kasi medyo pumapatak na yung ulan. Medyo hindi na medyo, pumapatak na talaga. Ayan. Nung nakaraan ako ay nagluto ng gulay na malunggay, ginataang malunggay sa kapapayan, may isda. Ito na naman, tinola. Eh, meron akong nabili kasing ano, meron kaming mag-asawang nabili sa Dali, yung mga bagong sumisikat ngayon na store, na Dali nga. Nakabili tayo doon ng slice na ano, na baka. For the first time sa aking paglo-low carb diet. Ngayon lang <laughs> ngayon lang tayo makakatikim ng nilutong karne ng baka at kakaiba pa, mga kamalayang puso. Eh, kumbaga ngayon nyo lang siguro makikita itong version ng tinolang baka. Ewan ko ba kung bakit ganitong naisipan ko na lutuin. Pero wala, yung pa rin yung target nating lasa at yung target nating mga sangkap, yun pa rin. Yung salt and pepper, bawang, sibuyas, luya, Ayan, so ito nga, dahil maraming nagbigay sa atin na yung katrabaho ko, maraming binigay na papaya dahil naputol nga yung papaya niya nung bagyong Nando. Eh, meron pa po tayong natira. Kaya naisipan ko magtinola ng karne ng baka. Alam niyo kasi mga malayang puso, napaka-ekonomista ko noon pa man, nung araw pa. Talagang yung halo-halong gulay ay ginagawa ko na noon pa yan sa probinsya, mga ginataang halo-halong gulay. At ito, for the first time ko rin itong niluto. Okay naman sa aking panglasa. Lalong-lalo na sa ilang buwan na tayong nagluluto na walang mga seasoning, asin at paminta lang. Ayun, ganun pa rin yung panglasa ko. Ang naiiba lang kasi yung lasa at yung amoy talaga ay karne ng baka kasi baka nga itong ginawa kong ito. Ayan. Medyo matagal-tagal lang yung palambutan. At ito nga, kaya nga naputol yung ano. Ganyan yung kalaki ng bilog ng papaya mga kamalayang puso. Ayan. Hindi ko yan hiniwa. Yung pakabilog ng papaya, usually di ba pag titinola tayo, hinihiwa-hiwa natin. Ito hindi na to hiniwa. Diretso na to. Diretso na siyang ano, oh, ayan, pakabilog ng papaya. Kasi maliliit na, pinagtiyagaan ko talaga, hindi ako nag-aksaya dun sa bunga ng papaya. Pwede pa siya. Pwede pa siyang gulayin. Hindi natin yung, di ba, malalaking, halimbawa ganitong lalagyan ng ano, ito, ganyang kalaki yung papaya. Mas maliit pa dyan. Mas nilagyan ko ng mani na yan. Mas maliit pa dyan yung mga papayang kinuha ko mga kamalayang puso. Yan. At nilagyan ko ng malunggay. Kasi sabi ko nga, maraming malunggay. Maraming malunggay po dito sa bakuran ko mga malayang puso. Baka gusto nyo. Eh, yan. Nandiyan na naman ang isang bagyong, ito ang bagyong Ompong. Malamang matutuluyan na yung isa kong puno ng malunggay. Kasi yung Nando, naputol yung ibang sanga ng puno ng malunggay. Kaya pinagputol namin. Kaya nakapagulay nga kami nung nakaraan ng ginataang malunggay na may papaya. Tapos yung isa, nakatayo pa. Yan, may bagyo na naman. Baka madiretsong matuluyan na. Kasi sigurado papaspasin ng hangin yan. Hindi na natin mapakinabangan. Pero kumuha pa rin ako doon ng dalawang, ano, ang lalaki kasi ng ano, ng isang tangkay lang ng dahon niya, ang dami na eh. Kasi malalaki ang pakatipak ng dahon niya, malalaki. Kaya isang Dahon lang na panglagay natin sa mga katulad na itong tinolang manok, o sinabawang isda, pwede yung malunggay. Kaya ngayon, eh, naka-stock to sa rep itong ano na to, itong binili naming baka. Ang plano ko talaga dito, bibili ako ng ano, yung nilagang baka, yung luto nito. Kaso, kailangan natin magtipid. <laughs> Alam niyo naman yung sitwasyon natin, hindi pa tayo nakakapasok, nakabalik sa trabaho, mga kamalayang puso. Pero, yun, may pero pa eh. Kaya ngayon, <laughs> hindi pa nakakabalik, wala pang income, wala pang source of income. Kailangan nating magtipid. Kaya ito, kung ano yung nandito sa bakuran, nandito sa ano, ay magiging part pa rin siya ng diet natin. Sabi ko nga, sa low carb diet, iwasan natin yung papaya na hinog. Ayan. Pero yung hilaw, pasok pa siya, hindi pa siya matamis. <laughs> Ang tawag dito pa, mga kamalayang puso, ano siya, bubot pa. Talagang bubot pa siya, yung mga dulo na. Kinuha pa rin natin. Hindi po tayo choosy na medyo malalaki yung ano. Ayan. Parang ako po ay napaka-ekonomista. At ito po ay naranasan ko talaga pag panahon ng tagbagyuhan doon sa amin sa probinsya. Lahat ng bunga na, halimbawa naputol na papaya, lahat ng bunga na nakita namin nakalapag sa lupa, kinukuha namin yun, talagang ginugulay namin. Kahit tanghalian, hapunan, almusal, yung gulay ng papaya, talagang papatusin mo kasi nga sa hirap ng buhay nung araw, kahit naman ngayon, hindi pa naman tayo mayaman. Talagang nasanay nga ako dito. Kukunin mo talaga yun. Dahil walang ibang gulay. Nung naranasan ko sa probinsya, talagang pinaka ano lang, puso ng saging. Ito talagang papaya na ano, na ginataan o ginisang papaya. O yung kinakayod sa amin tapos igigisa lang. Igigisa lang siya ba, sasahugan ng tuyo. Oh. Kasi pag sardinas, bibilihin mo pa yon, magkano pa yon. Oh, tuyo, ay hindi talaga na mawala ang tuyo sa amin sa probinsya kasi malapit kami sa baybayin, sa dagat. Kaya ngayon, subukan nyo itong mga kamalayang puso. Walang ano. Nilagyan ko pala to ng ano, ng pangpaasim na ano na kalamansi. Sabi ng asawa ko, lutong Bicol, yung parang nilaga na kami kasi sa Bicol maraming ginagamit ang paasim. Minsan sampalok, yung dahon ng sampalok, dahon ng libas, yung kalamansi, yung parang kalamansi, yung parang dalandan siya, yung kalpi ang tawagin sa amin. Maraming uri ng pampaasim sa probinsya na mga nakukuha lang sa bakuran na ginagamit na pampalasa sa ano, sa mga lutuin. Kaya ito, eh, first time ko itong niluto sa baka na parang Bicol version ng nilaga. O tinatawag din dito. Tingnan mo yung ano, yung taba. Talagang baka po siya. Yan, ano yung taba niya. Karamihan ng ang tawag dito ng ano, pag may sabaw, tinulang ano, kahit isda. Ang naririnig ko dito sa part ng Laguna. Tinulang isda, tinulang manok, tinulang ano. Marami natikman din ako dito. Marami rin din akong natikman dito sa Laguna na ano, hindi siya ordinaryong luto na kalimitan na nakikita natin. Meron akong natikman dito na parang sinigang siya sa turmeric na ano, no manok. Parang ang sarap. Parang na ano ko to, natikman ko to sa ano, Pila, sa Pila Laguna. Yung panahon na nagbabiking pa kami, nagbabike kami ng mga katrabaho ko. Yun, pinaka-special daw nilang niluluto, papatikim sa amin. Naikwento ko na, no? Naikwento ko na. Yun nga, sinigang sa turmeric. Ang sarap mga kamalayang puso. Yung natikman ko noon, kakaibang uri ng luto po yun. Kaya ito, kakaiba rin yung niluto ko, pinapakita ko sa inyo. Yan na, ano nga, itong tinulang baka. Oh. Ito yung hapunan namin ngayon, ulam namin, ulam ng mga anak ng mga anak ko sa asawa ko namin. At ako naman, ito naman yung kakainin ko. Walang kanin, pinakakanin ko ay mani. Ayan. Kaya ito, sana matry nyo rin to.
Pero kung gusto maglagay ng seasoning, nasa inyo naman yan. Kung sinigang pwede rin. Eh, pwede. Pero kung gagayahin nyo itong timpla ko na asin at paminta lang, pwede rin naman. Depende sa panlasa nyo. Nasa sa inyo na. Pero sa akin, ox na ox na ito. Ang nilagay ko palang paminta dito, yung pamintang buo. Talagang pasok na rin sa panglasa ko ito mga kamalayang puso. Lalong-lalo na tayo ay nag-iingat nga doon sa ano. Sabi nga ng doctors, ang talagang iwasan natin yung mga seasoning na ano, na pampalasa. At ito, napaka-natural lang to na timpla. Ayan, parang laga lang siya, talaga laga. Kaya, pero para sa akin, lahat ng mga niluluto nating pagkain ay biyaya po yan ng Panginoon. Huwag tayong mag-access pagkain. Marami pong nagugutom. Marami po ang naghahanap ng pagkain na walang mailatag sa kanilang hapagkainan. Kaya ito, thankful ako at nakapagluto ako ng panibagong ano ko naman to. Siguro hindi na to mawawala sa ano ko, sa version ko sa pagluluto ng tinulang baka. Ayan, bless po natin ito mga kamalayang puso habang mainit-init pa itong aking pagkain ngayon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyonan mo po itong aming pagkain na sa aming pagkainan na pagsasaluhan ng aming pamilya. Gawin mo po itong aming kalakasan at gamot sa aming mga nararamdamang sakit. Nawa ito pong parating na bagyo ay malusaw. Malusaw po, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Ayan mga kamalay po, kain na po tayo. Thank you, thank you for watching. Bye-bye.